Hello guys, good afternoon. Welcome back to my channel, Eric Mix Vlog. Sa video ito guys, maggawa po ako ng balag ng gulay.
Ako kasi magpakaon ko manok pero kami party.
Ito yung kasama ko sa paggawa guys, pero bago ko ipakita,
What?
ito na yung nagawa ko guys sa balag ng ampalaya. Yan.
Kasi
Shout out muna nak. Shout out, shout out. Hello.
hello. Ako makapakaon manok guys.
Ito na yung para sa ampalaya ko guys. Oh. Yan, ito na yan.
Ito guys, oh.
Yan.
Ah, Papa, video mo ako, be.
Pag umakyat na yan, lalagyan ko to ng ano. Ito. Anuman ko to ng tali. Lagyan ko ng horizontal sa ano, para sa paggapang ng ating ano, ampalaya.
Ha, i-video mo ako, be.
Yan guys. So yung iba hindi pa ano.
Ba't ka man pa on? 1, 2, 3, go!
Ayan oh. Ito nagpakain yung anak ko ng ano guys, oh, mga alaga naming manok.
1, 2, 3!
Ayusin mo pag ano na yung
Ha, ma-party me.
ayan guys, oh.
1, 2, 3, go!
Yun yung ginawa kong kulungan, no. Yan, may ano na rin yan, may nangingitlog na rin na manok doon sa ginawa kong ano, pugaran.
Bilisan mo!
Ayan guys, oh.
Hintay ha, kay mo. Ha, hintay mo kayo ako.
Ayan. May itlog na rin, isa pa lang yung kabila, isa. Yung isa hindi pa initlogan eh. Ito yung napisa namin guys, oh.
Ah! Bawal away!
Manok.
Yeah, okay. 1, 2, 3, go!
Yan guys, oh. Ito yung unang namisa guys. Inahin namin. Bali 11 yung ano, 11 yung sisiw niya.
1, 2, 3, go!
Yan, oh. Gagawin ko na balag para sa Oppo tsaka sa Yute. Yan. Maglagay ako apat na poste niyan. Ito poste na yan. Yan, apat yan. Doon sa kanto, tapos balagbagan ko na lang. Yan, ito yung upo guys, oh. Yan. Ano na rin yan. Laki-laki na rin siya. Malapit na rin to mag ano. Yan. Bali, tatlo lang to sila guys. Inano ko. Tigda dalawa. Yan.
Ito. Harvestin ko to mamaya. Ito, dami pang bunga lansones oh. Yan. Tapos yung rambutan. Daming bunga ng rambutan. Yung rambutan guys oh. Yan oh. Yan oh. Pulang-pula yung mga bunga oh. Yeah. Ang daming nagkalaglagan lang sa ano, sa baba, pati itong lansones. Yan oh, daming bunga oh. Kalaglagan lang sa ano, sa baba. Mura kasi lansones dito guys eh. Yan oh. Kuha tayo. Kunin natin yung isa. Ayan. Yan guys oh. Yan guys oh. Ito yung lagi kong kasakasama sa pag ano ko ng mga gulay tsaka ano guys. Yan oh. Yan. Hanggang dito lang muna yung video ko guys. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, subscribe, i-click ang notification bell para updated kayo sa susunod kong mga videos na i-upload. Magandang hapon sa atin guys.